Akala siguro ng mga estudyante ko, hindi ako marunong Kung para nga lang ba sa atin lang yung ginagawa natin, eh nako, hindi na natin sila kukulitin dun sa mga kailangan nilang ipasa. Tapos hindi pa sila nagpapakita ng interest, eh yung unang markahan is patapos na. At itong linyahan ng teacher, kapag patapos na itong markahan, sasabihin niya, nako, alam nyo ba na susweldo kami kahit hindi kayo makinig.
Sasahod.
Sahod kami tuwing kinsenas at katapusan. Pero ano ang naririnig nyo sa amin? Yung mga reminders, yung paalala sa inyo na kailangan nyong gawin yung mga dapat nyong gawin.
Hindi.
Hindi nga pare-pareho ang mga estudyante. Marami din naman tayong estudyanteng masisipag, hindi mo na kailangan paalalahanan. Ito nga tayo teachers eh, flexible tayo. At mahaba ang pasensya, pero alam din natin na kahit mahaba yung pasensya natin, nauubos din yan, lalo na kung may deadline. Halos nga yung bahay natin, karugtong na ng eskwelahan.
Halos.
Kaya nga yung teachers, kapag nasa klase na, gusto niya ang mga estudyante lahat nakikinig. Hindi man alam ng mga estudyante ang pinagdaraanan ng bawat guro, abay makikinig naman kayo mabuti.
Abay,
Ang hirap-hirap naman kaya ng class records na bungi-bungi. At para masulit din naman yung mga ipinababaon sa inyo ng mga magulang nyo.
At isa pa, kaya nga kayo pumupunta sa paaralan para mag-aral, para makinig, at para matuto.